Yan, 12 midnight, kakabsat. Waiting po tayo sa truck kasi ngayon po ay maglilipat na rin po tayo ng ating seho. Ayan.
Ay, 33 ah. 33.
So, kakabsat, bakit nga ba tayo nagbibilang sa tuwing naghahakot tayo ng itik kapag maglilipat tayo? Ang purpose po ng pagbibilang natin tuwing naghahakot tayo ng itik ay para alam po natin yung laman ng bawat cage kada pintuan at hindi po mag-overload ang paglagay natin, dahil pag nag-overload po ang paglagay natin sa kada cage o sa kada pintuan ng cage ay para maiwasan po natin yung pagkakaroon ng mortality. So, malaki po kasi yung posibilidad na kapag sobra-sobra po yung nailagay natin sa kada cage ay mamatayan po tayo ng alaga nating itik. Dahil kapag hindi sila nakakaikot sa kada cage ay nagkakaroon po sila ng papawisan po sila na magiging sanhi rin po yun na maaari po nilang ikamatay dahil sobrang mainit po, hindi nakakapag-circulate yung hangin. At ang isang purpose na rin ay para alam natin yung bilang ng itik na ililipat natin dun sa babagsakan nating pastulan. Marahil ay napapaisip kayo bakit madilim at bakit gabi namin pinili ang paglilipat ng ating alaga. Kung naalala ninyo, kakabsat, nung nag-deliver tayo ng RTL sa Pampanga ay nakita ko po yung kagandahan ng pagbiyahe ng gabi sa ating mga alagang itik. Kaya sinuggest ko talaga na gabi ilipat ating mga alagang seho para hindi sila hingalin at maiwasan natin ang pagkakaroon ng mortality mula sa kanilang biyahe. Sa klima kasi natin ngayon, kakabsat, ay sobrang init na po sa araw at ang seho, kakabsat, ay mahina pa po sa tirik ng araw at ang sobrang init ng panahon ay maaaring cause din po yun ng kanilang pagkamatay. Dumating nga pala ng ala 1 ng madaling araw ang ating nirentahang truck para masakyan dito sa ating mga alagang seho. At pagkadating nga niya, kakabsat, ay agad din po kaming gumawa ng kulungan para sa saklitan o huhulian natin sa kanila. At halos inabot din po tayo, kakabsat, ng kulang-kulang 3 oras sa paghuli dito sa ating mga alagang seho.
Alis iti itik, kakabsat, ti bilang na diay maysa nga kasdiay ket 350 nga pito nga layer plus atoy innem nga layer nga tag 300 plus ti pinakatuktok na 38 nga taglilima plus additional nga 1 piraso. So atoy ti naikarga tayo toy nga itik.
At andito na nga tayo, kakabsat, dun sa binabaan nating papastulan natin ng itik. Hindi na po ako nag-video habang nasa daan tayo dahil pinilit ko rin pong makaiglip kahit saglit lang dahil sobrang wala po tayong tulog kakahintay dun sa truck na darating. Ito nga pala yung unang sakay nila sa truck dahil ngayon lang po natin nilabas ang mga itik na ito, kakabsat, at 2 buwan po nating pinakain sa kulungan. Dry feeding ang kakainan ng ating mga alagang itik, kaya sa unang araw nila ay mahirap pa silang ipastol, kakabsat, at matakbo pa sila dahil hindi naman po sila sanay na pinapastol sila. Sa ganitong edad pala, kakabsat, ay wala pang pakpak itong mga alaga nating itik, ay mahirap pa rin pong ilabas sa cage. Kaya kung makikita nyo po dito sa vlog natin ay dalawa po ang pumasok sa loob ng cage para ilabas ang ating mga alagang itik. At higit sa lahat, mayroon pong nakasalong lona sa kanila para iwas mapilayan ang ating mga alaga. Subalit may mga hindi po maiiwasan na napilay po dito sa mga alaga natin dahil pinersa po natin silang palabasin.
San Fernando, no?
Glass tub ta tisoy.
Down, down.
Ganda basit ah, may makita. Hindi mababada pa na rin kalaban.
Wala na ngarud pangalatutan din eh. Ya. Nung anggapoy galaw, anggapoy ugaw, wala na garud.
Sabay ilinong mo, Makaulaw.
Relax.
Just relax.
Ha?
Kape, kape, kape!
Timpla natin ni darling mo, magtagtagaray.
Darling ka nga, darling, bakal ka.
Kuya, kuya, kape daw, sabi ni darling mo.
<laughs> Wala, di ako pinansin ko na naman, ah.
Ano naman pampansin na niya, manan, ah. Naku ka man yung batunan, ah.
Wa. Wa. Di ba, dok, ang blow?
Mo.
Ata pagparatan daritan, no adu pakinan. Ata kita-kita mo.
Naibus ti danum ko. Lalagay tayo ng gamot, kakabsat, ta medyo may halak. Wow, linis! Tuyong-tuyo. Oh, pitong timba.
Ho, ho, ho. Woo! Woo! He, he. Wah! Bitin na. <laughs> Woo! Sablay. Hey! Woo! Woo! Huh. Yan, kakabsat, dahil matirik pa rin po yung sikat ng araw ngayon ay hindi po sila nagtatagal pag dry feeding. Dahil mga batang edad pa rin po itong mga alaga natin and matagal po silang nailabas para kumain po sa bukid. So ngayon po, may tatlong araw na po kaming nagpapastol dito at sinasanay pa rin po natin sila na Kumain dito sa bukid. Medyo may kahirapan pa pong ipastol ng pangmatagalan sa mainit at hindi pa rin po sila nasasanay. At kakaahon lang po natin yan, tas balik na rin po sila, saglitan lang. Pero yung iba dito, medyo may kinain na rin po. Yan, kakabsat.